Ikinwento ng Atin Ito Coalition ang karanasan ng mga mangingisda tuwing pumapalaot sila sa Scarborough Shoal sa gitna ng presensya ng China Coast Guard at Navy vessels. Sa panayam ng D Z R H kay Mark Figueras, team leader ng Advance Party ng Atin Ito, binanggit ng mga mangingisda na may kadalasang anim hanggang pitong C C G at Chinese naval ships sa Scarborough o Bajo de Masinloc. Nakitaan niya ng mga mangingisda na may nilalagay na tubo ang mga Chinese na nag-iikot-ikot sa lugar. Ayon kay Figueras, sinabi ng mga mangingisda na oras maispatan sila ng mga Chinese, sumasampa pa ito ng bangka bit-bit ang kanilang mga armas.
Ayun, uh, wala pong sinabi kung uh, ano yung gagawin nila doon. Hindi nila alam yon.
Hmm.
Uh, ang sinasabi lang nila na last month, nag-start na yan.
Mhm.
Mm. Sir, may binabanggit kayo na parang checkpoint, ano? Ano to?
Oo, 'yan.
Ah, talagang piniflex nila na armado sila? Na, alam ng ating mga mangingisda na armado itong mga ito?
Opo, opo. Dumakit po yan, nakabaril daw po. May mga baril din talaga.
Mhm.
Umakit po ng bangka.
Wow.
Opo.
Pero sir, may mga, ah, may mga pagkakataon na itinataboy yung ating mga mangingisda na armado yung mga nagtataboy at tinatakot sila ng armas nila.
Ganun yung ano, na siyempre may mga bitbit, pero siyempre matatakot na yung mga fisher po.
Oh, nagdidis
May mga pagkakataon pa nga raw na kinukuha pa ng mga Chinese ang huli ng mga mangingisda at papalitan pa ang mga ito. Sabi ni Figueras, ang pagdadala ng armas ng mga Chinese sa Scarborough Shoal ay parte ng inilatag nilang checkpoint. Nakatakda namang talakayin ng Atin Ito Coalition sa law enforcement agencies at Philippine Coast Guard ang mga pinagagagawa ng China sa lugar. Para sa M B C T V Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.